Welcome sa aking YouTube channel. Daming prutas dito, guys, oh. Ayun, may bayabas. Lalaking bunga ng bayabas, guys. Yan. Lalaki ng bunga. Oh, guys, oh. Yan, oh, bayabas. Yan, may bayabas. Ayun pa, isang bayabas. Wala pang bunga. Ito, maraming bunga. Daming bayabas. Oh, kukunin ko ito mamaya. Yan. <clears throat> Ito pa, oh, malaki, oh. Sino sa mahilig kumain ng bayabas? Pipitasin ko na to para sa inyo. Kung gusto nyo ng bayabas. Masustansya ang bayabas. Ayan, oh. Ay. Ito, oh, sarap, guys, oh. Ang daming prutas dito, guys. Oh, guys, oh, lansones, oh. Yan lang, mahihilaw pa. Yan, oh, lansones. Lansones, daming bunga. Ito kami, guys, sa Lipa, Batangas. Ayan, oh. Daming halaman. Ayan, oh. Mga puno ng lansones. May rambutan. Rambutan pala yan, hindi lansones. Yan, guys. Caretaker dito si mister ko, guys. Kaya nagpasyal ako dito. Ang lawak ng binabantayan niya ditong lupa. Maraming puno ng saging. Ayun. Puno ng saging. Saging din, guys, oh. Ang saging. Saging, saging, guys, oh. Walang bunga. Ayun, may bunga, dami, oh. May bunga din, guys, oh. Gulang na. Oh. Yun yung bahay, guys, oh. Bahay ng amo niya. May-ari ng lupa na ito. Yan, dito. Lawak-lawak, guys. Hanggang doon, guys, oh. Hanggang doon sa likod. Yan. Doon court, guys. Court yan. Nahulog yung bunga ng rambutan.
Nandito guys sa likod. Yan, hanggang doon. Ito yung likod ng bahay. Dahil din silang tinanim na halaman. Oh. Yan. Daming ibon. Daming ibon, guys. Ayan, ang dami din halaman. Daming halaman. Daming halaman. Ayan, daming halaman, guys. Oh, ang ganda. Oh. Ayan, ang ganda sa likod, guys. Ay. Yan dun sa likod. Hanggang dito sa likod, guys. May puno ng ano, dragon fruit. Yan. May malunggay. Gumapang sa malunggay, guys, ang dragon fruit. Oh. Yan, marami ditong prutas. Meron din chiko, hindi pa hinog. Oh. Ayan, mga rambutan. Hindi pa hinog. Ano pa, hilaw. May langka din, guys. Yan. Daming tanim dito, guys. Dragon fruit, oh, wala pang bunga. Gumapang. Yan. Oh, ito yung likod ng bahay. Yan, wala nang hinog. Oh, ano, rambutan. Ikot tayo dito sa likod. Ngayon lang ako nakapunta dito, guys. Ganda pala dito. May ano, may balingbing. Ito guys, oh, balingbing, oh. Nahulog. Ito, balingbing. Nahulog ang balingbing, guys. Sarap to. Sayang. Ito pa, oh. Yan. Nahulog ang balingbing. Ay. Sayang.
Bango. Kain siguro ng ibon yan. Kaya nahulog. Ayan, diba? Naikot ko na lahat. Pati yung rambutan, guys, oh. Hulog din yung bunga. Lawak ng ano dito, guys. Maraming prutas. Pag sabay-sabay sila mamunga, guys. Sawa-sawa ka dito kakain, guys. Balik na ako, guys. Nandito na lang, guys. Thank you for watching.